What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click ang like nyo rin ang aking mga videos. So yun guys, tuturuan kayo kung paano mag-ayos ng IQOS 2.4 na Bluetooth. So itong lalagyanan niya guys ay RelX. Pero IQOS guys yung nakalagay dito. At matagal na guys sa akin to eh. Nasa 1 year and a half. Bale, ito nga pala guys ay sa tito ko. Ayan, sa tiyuhin ko. At syempre, tingnan natin kung ano yung diferensya. So, ano ba yan? Sira din tong lock niya guys, oh. So, tingnan natin kung may power. Walang power yung charger niya. Ito guys, tingnan natin. Wala rin power to guys, yung module niya. Ano ba to? Ayan guys, oh. I mean na yung module tuloy, yung stick. Ayan, walang power oh. Walang indicator. So, paano ba ayusin yung mga ganito kapag ka sira yan guys? Ano to? Ay, wala yan guys. <laughs> Napasama lang siguro to. So, paano ayusin to? Napakadali lang guys ayusin to. So, dito sa mga terminal niya, wala akong idea about dito, pero kailangan natin linisin yan. Kailangan mo natin buksan to para malaman natin kung gumagana yung battery guys. So, pagka gumana yung battery or gumagana yung battery, ibig sabihin pwede niya i-charge to. Pero kapag hindi gumana yung battery nito, it means hindi niya ma-charge to, syempre. Kasi ang pang-charge lang para dito guys ay ito. Itong charger niya mismo. So tingnan natin kung ano siya guys, magcha-charge. So kuha lang tayo ng tester. So ayan guys. Dito tayo, ayan, para kita natin. Or dito na lang tayo ay. Ayan, dito guys, para kitang-kita nyo yung charging niya, kung gagana siya. So, ayan guys. Hindi po yun magcha-charge guys kasi ang baba niya. Oh. Halos walang amps na pumapasok guys. Pero gumagana to. Kasi oh, makita nyo, Ayun o, meron naman siyang wattage, ayan o, 0.4 watts. Pero wala siyang kinakarga kasi 0.0 amps yan eh. Almost 0.0. Okay? So, halos ano lang siya guys, 90 milliamps lang yung charging niya. So, hindi siya magcha-charge. So, tignan natin dito sa may module ng TP4056. Ayan guys, nagana naman siya. Oh. Ayan. Nagana naman siya. So, ibig sabihin, kailangan natin i-jumpstart to. Okay, kailangan natin mag-shock ng voltage. Okay, paano gawin yon? Kailangan lang natin ng power supply. Kailangan ng gagamitin yung power supply guys ay constant current, constant voltage na power supply. So, tulad din to. So, wait lang. Kailangan ko lang muna ng supply para dito guys. So, ayan guys, para nakikita niyo yung mga ginagawa ko. Power on lang natin yung power supply. So, yung power supply ko na to ay constant current, constant voltage na power supply. Ay, namamatay. Wait lang guys. So, ayan. So, kung nakita nyo, modified natin yung voltage. Gawin lang natin ano to guys, 4 volts. Tapos yung amps niya guys ay kailangan 1 amp. Ayan. So nakikita nyo guys, 4 volts, 1 amp. Ayan. So tabi muna natin to. At least alam na natin na 4 volts, 1 amp yung ilalabas din to. Tabi muna natin to. So bubuksan natin to guys. So kailangan natin ng prying tool or opener. So dito lang yan guys. Dito tayo magsimula. Ayan. So iano nyo lang siya guys. Isa-isahin. Ayan o. Ayan. So open na rito. Meron pang nakadikit.
Pagka ganyan guys, may nakadikit pa, huwag nyong ianuhin guys yung, ang tawag dito, huwag nyong papersahin kasi masisira yung lock niya. So pagka alam nyong may nakadikit lang or something, ayan. So ang mga lock niya guys, kung nakita nyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay? So ayan yung itsura niya. So ito yung battery guys. Ayan. Bale, tanggalin lang muna natin yung board. Ito kasi yung main board niya para sa charging at saka sa pag-charge ng stick. Ayan. So kasi dito nyo i-charge yung battery. Tapos kapag kami full charge na yung battery guys, siya naman mag-charge ng stick dito sa mga terminal na to. Ayan, okay. Apat lang yung terminal dito, pero di ko sure guys kung para saan yan. At yun nga guys, ang kailangan lang naman natin i-charge ito guys. Tingnan muna natin kung ano yung voltage nito, kung bakit hindi siya nagcha-charge. Kasi baka 0 volts na siya. Kapag ka 0 volts na kasi yan, hindi nyo siya pwedeng i-charge ng 1 amp. Kailangan ang charge nyo naman ay nasa mababa lang, nasa 500 milliamps o kaya 100 milliamps. Kapag ka 0 ang makukuha natin dito. So ayan guys, nakalagay siya sa volts. DC siya guys, sa DC. Ayan o. Tapos tignan lang natin yung voltage niya. So itutusok ko lang to rito guys sa terminal. Ayan guys, meron siyang 2.59 or sabihin natin, i-round out na natin yan, 2.6. So kaya ang nangyayari tuloy ay hindi niya, etong board na to guys, hindi na detect yung battery. Akala niya walang battery na nakalagay. Kasi kung may battery nakalagay, ang nadedetect lang po nito ay nasa 3 volts o kaya pinakamababa na is 2.8 volts. Basta mga nandoon guys. So mababa na guys siya sa 2.7, 2.6 na nga siya guys eh. So mababa na yan kaya hindi niya madedetect yan. So ano ba yan? Mga pindutan, nahulog. So ngayon, ang gagawin natin, i-jumpstart natin siya. So bakit nilagay ko dito is for 4 volts at 1 amp. Kasi dito yan, meron yan dyan. So, nasaan na yun? Ito guys. So, max charging voltage current. So, 4.3 or 4.35 volts at 2 amps. So, pwede rin pala natin siya i-charge ng 2 amps. So, maximum na natin guys. So, lagay ko sa amps. 2 amps. Ayan guys, 2 amps na siya. 4 volts, 2 amps. So, ayan. Pero kapag ka walang charge to or walang voltage, 0 volts siya guys. Sabihin natin 1 volt or kaya 2 volts lang siya. So, kapag ka 1 volt, ang charge nyo lang guys, 100 milliamps. Pagka naging 2 volts na siya, 500 milliamps yun na yung charging niya. And then kapag ka 3 volts na siya, pwede niyo siyang i-charge ng 2 amps. Okay? Para hindi kayo malito. So, kuha lang ako ng ano rito guys. Maliit kasi nito. Kuha lang ako ng wire. Tapos sasalpak ko lang dyan yung wire. Tapos i-clip ko na lang. Okay? So, babalik ako guys. So, ayan guys. Resistor na lang gagamitin ko kasi kailangan ko lang naman yung wire. So, bale ito guys ay 1 mega ohm na resistor. So, kung gagamit kayo guys ng ganito rin, wag po yung mababa guys ha. So, at least 1K o kaya 10K, ganyan, 100K. So, matataas na po yung resistance niyan. So, ito guys, mataas na to guys kasi mega ohms na siya. Pero kapag ginamit nyo rito ay 10 ohms, ganyan, 100 ohms. Makikita nyo guys, mainit to, iinit. So, ayan, kasi ito lang guys yung wire na manipis. So, lalagay ko lang siya rito, ganyan. Pakita ko sa inyo guys, para alam nyo kung paano nyo ipapasok. Ito guys, oh. Ayan. Ayan guys, okay. Doon. Doon siya ipapasok. Ayan guys, ayan oh. So, kahit na baliktarin niyo yan, baliktaran, okay lang. So, dito naman sa wire, kailangan yung pula sa pula. Ayan, sa positive. Yung itim, syempre guys, sa itim. Ayan, negative. So, pula dito. And then, itim dito. Ayan. Oops, nagkaroon na siya ng voltage. At kung nakikita nyo guys, 2.58 volts siya. So, ngayon, charge na natin siya guys. So, output, ito guys. So, pindutin lang natin to. O kaya ito guys. So, ito, pwede to gamitin. O kaya ito guys, pwede gamitin to. Tingnan nyo ah. So, ito. Ayan. So, ayan guys, nag-charge na siya. So, tingnan natin.
Ay, nawala. So, 2 amps. Tapos yung input ko 5 volts lang. Ah, kaya pala. Wait lang. So, babaan natin ng tawag dito. Babaan natin to guys. Ayan. So, on na natin siya. Oh, ayan guys. Charging na siya. So, nakita nyo naka-red siya. At kung dito, guys, nakita nyo, naka-CC siya or constant current yung charging niya guys. Ayan o, constant current. Kasi ano siya guys eh, pagka inalis ko siya rito, magiging constant voltage siya, yun o. CV constant voltage, CC constant current. So magka-constant current mode muna siya, mag-charge. And then kapag ka, tag dito, yung battery mapupuno na, magiging constant voltage na siya guys. Wait lang. Ayan. So wait lang natin konti guys. Pero hindi pa talaga yan guys, ano, 3.6 volts ah. Kasi may dropping voltage yan dyan. So tignan natin ang totoo niyan. So yung output off natin. Ayan guys, nasa 3.2 volts na siya. So bilis no, kasi 1.5 amps yung charging natin eh. Pero kung nasa ano lang guys, 500 milliamps or 100 milliamps, mabagal i-charge yan. So ayan guys, tingnan natin. So ayan. At ay, kailangan pala natin pasok yung mga pindutan. Baka makalimutan eh. Lock na natin to. At tignan natin kung may charge na siya guys. Wala pa din. So, kailangan natin ng ito guys. Ngayon, pagka dito nyo siya guys chinarge, wait lang.
Try natin tong ibang charger ko. Ito guys, ginawa ko lang to. Oh. So, <laughs> kasi nasira na to guys eh. Tapos bumili lang ako ng tong micro USB port. So, tignan natin siya guys, kung gagana na siya. So, ayan guys, kung nakita nyo, mataas na. Nasa ano na siya guys, so 0.5, kanina 0.0, di ba? Tsaka 2.7 watts na yung, ayan guys, 2.7 watts na yung charging niya guys. So, di ba? Nagana na siya. Ayan guys. So dito, tignan natin kung gagana na to. Wala. Wala guys, di nagana. Wala, di nagana. So dito naman guys, alisin natin to. So habang china-charge ko tong isa na to, tingnan natin to guys. So pagbukas lang nito guys ay hawakan nyo to, tsaka hawakan nyo to. So bale, ganyan guys ang paghawak. Kung kayang-kaya nyo ng hawakan ng ganyan guys ha. Tapos ito ang ipupush nyo guys. Ayan. Okay. Ganun po yung pagtanggal niyan. Tapos dito naman guys, total kaya nyo rin yun, kaya nyo rin to sa ganito. Dito kaya nyo rin yan guys. Ano pala? <laughs> Tigas pala. So kung matigas na ganyan, wiggle-wiggle nyo siya guys. So wiggle, wiggle, wiggle lang. Hindi nyo na kailangan ng machine dito pagka tinanggal nyo to. Tapos huwag nyo rin gagamitan ng ano to guys ha. Yung tutusukin nyo. So ang gagawin nyo, tutusukan nyo pa ganon ng metal or kaya plastic, masisira tong board pag ginawa nyo yun. So no choice kayo, ito kailangan ng gawin nyo. Tigas pala nito. Ayun. Ano yung natanggal? Oops. So may natanggal eh. Ito. Saan kaya ito galing? Pabilog siya. Ayan guys, so pabilog. Baka dito nakalagay ito.
Yep, dito nga nakalagay ito guys, ayun o. Saktong-sakto. So, alisin muna natin itong mga to. Ito yung pindutan. Okay, natatanggal pala to. So, alisin muna natin mga yan. Baling gagawin nyo, pagka magcha-charge kayo nito, dito lang sa may positive, tapos yung sa negative guys, dito ka na. Yan, dito na kayo mag-charge. So, total, gamit ko rito ay alligator clip. So, tingnan natin yung ano nito guys, voltage. So, ang sabi ko sa inyo, less than 2.7, I mean 2.8, 3 volts, hindi siya mag-charge. So, kapag 2.7 na siya or 2.6, wala na, hindi na talaga siya mag-charge kapag ginamit niyo yun sa charger niya. Pero pwede natin siyang jumper, I mean na jumper tuloy, jump start. Kasi may voltage pa siya guys. So, tingnan natin to. So, ayan guys, meron siyang 2.5. Mas mababa pa doon sa kanina. So, pwede nating kargahan yan guys. Pagka 0 volt na to, try nyo pa rin guys kargahan. So, dito lang to. Oops. Ayaw kumapit ah. Ba, ayaw kumapit ah. So, bali, ito nga pala guys, maliit. So, ang charging niyan, kailangan maliit lang din. So, babaan natin yung charging nito. Gawin natin 700 lang. Guys, make sure yung alligator clip nyo ay maliit lang ha, huwag malaki kasi baka tawag dito, baka mag short circuit yun dun sa may board kasi dun sa may positive niya. So ito, hawakan ko na lang guys kasi mahirap guys i-clip. Oh, mahirap i-clip. Ayun, <laughs> na-clip din. So, on na natin. Tingnan nyo guys yung voltage, ayun oh, tumataas na. So, lagyan natin siya at least 3 volts.
So, sabihin nyo, boss, 3 volts na. Hindi pa po yan 3 volts. Pag pinatay ko yan, hindi pa 3 volts yan. O, diba? Wait lang. Ayan, hindi pa siya 3 volts. So, may ano kasi siya eh, yung loss voltage sa wire. So, wait natin siya. Siguro mga 3.4. Pero, pag pinatay natin yan guys, magiging 3 point, ano na yan, 3 volts yan. Magiging 3 volts. 3.4, tignan natin. 3.4. So yan guys, 3.4 na siya. Tingnan natin kung 3 volts na siya. Ayan guys, 3.1 volts. Okay. Alisin na natin siya. Tingnan natin kung may ilaw na siya guys. So dito yun, pipindutin nyo lang yung pindutan na yan guys, yung button. So gamitin ko yung test probe ko. Pindutin natin guys. Ayan, may ilaw na. Oh, gagana na yan kapag ganyan guys. So alisin na natin to. Tapos balik na natin to. Pero bago yun guys, kailangan natin linisin to. Ayan guys, kukunin ko yung tawag dito yung mini grinder ko. Nasaan na yun? Ito. Kailangan natin dyan guys yung brush. Ayan. Sa inyo guys, kapag ka ganito, gamit na lang kayo guys ng ano, ng tag dito, sandpaper na 1,000. Okay. Ayan guys. Oh, malinis na siya. May kintab na.
Pasok lang natin to. Lagyan natin ito rito. Ayan. Tapos ito, balik lang natin to rito. Ayan, oh, guys, may ilaw na siya. So pag napipindot siya, may ilaw na siya. Tapos ito, kabit lang natin dito. Okay. Yan, okay na. So, magcha-charge na yan guys. So, kunin ko lang yung charger at pabalik ako guys. So, ito na guys yung charger. So, kung nakita nyo guys, so nagcha-charge siya kasi nandiyan pa yung charger niya or yung ano natin, charger <laughs> guys. So, tingnan natin guys kung magcha-charge na siya. Ayan, oh, nagcha-charge na. Oh, di ba? So, okay na yan guys kapag ganyan. And then, ayan guys, at sa next video natin, update ko na lang kayo or ang tawag dito. Sa mga susunod na video natin, mga teardown naman tayo guys. So, ayan. At kung nagustuhan nyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click notification bell button. Click on all guys. Bye. Peace.